Malaki.
V6 engine to eh.
Wala nga lang plaka.
Ah. Oh, nandun sa ano eh, insurance eh.
<laughs>
Pag ano talaga to, i-surrender talaga to sa ano eh. Yan.
Ang laki ng loob.
Oo. Tingnan natin yung makina. V6.
Ah, tagal na ito nagagamit eh.
Yan oh.
Ano? Ang laki ng makina, no?
Laki, 3.4.
Ang tuloy niya na, no?
Oo.
Ang bilis.
Pisi natin kung kaya ba to yung paandarin.
Hello guys, dito si Sir.
<laughs>
Papaandarin niya ang ano niya, car niya.
Car. Ito yung Impala na ano eh. Minsan ay ano, paano natin, init natin.
Ilang months mo na din napapaandar yan?
Mga 1 month na eh.
1 month na. Tatry ni Sir kung papapaandar.
<laughs> Sobrang lamig no?
Sobrang lamig, sobra.
Ah.
Negative 10. Oh, grabe. Ang ganda ng makina. <laughs>
Umaandar pa.
Oh, good.
Ah. Andar pa to eh.
Laki ng makina, no?
Okay ba? Okay ba ang makina?
Ha?
Okay ba ang makina?
Oo ah.
Wala nga lang ano, plate number eh. <laughs>
Ha? Break ka na?
Wala lang plate number.
Ah, oo. Baka mahuli tayo.
Kaya hindi pa to pwede, hindi pa to makatakbo eh.
Huwag na, hindi na. Painitin mo lang.
Ayan. Function pa to eh. Huh? Oh.
Nagana pang heater niya.
Oh, gumana pa yung window. Oh. Hat. Pasok ka. Malamig lang. Oh.
Ang laki to. Pwedeng pang ano to, pang taxi ba?
Ano to? Headlight.
Ang daming gasolina, oh.
Oh. Function pa yan eh. Anong wiper?
Hindi, di cambio siya. Ako ayoko automatic. Gusto ko di cambio.
Parang may ano eh.
Ano?
Ah, Biyak eh. Ah, matagal to eh. Yan guys. Tinatanggal ko lang yan para ano eh. Pero okay na yan. Malamig na. Tama na to.
<laughs> Hindi nagana ang heater.
Ay, wala gumagana eh. Pagana natin. Gumana eh.
Yan yung heater niya.
Oo. Gumana naman. Yun nga lang, malamig na. Okay na to.
Okay na yan.
Tara.
Tara.
<laughs> Ate, sumandar na. Ah. Iyong. Uhuy. <laughs>
Humihinga pa siya.
Oo, ganda.
Malakas siya.
Humihinga pa eh. Iyon. Tara. Ah.
Okay lang sa sasakyan dito kahit hindi nasisira ang pintura.
Hindi naman. Guys. Iyok.